Magandang hapon din, Sandro, sa ating balita. Napanatili ni Bagyo Nina ang kanyang lakas habang patuloy na kumikilos pa west-northwest. Alas diyes ng umaga, namataan ang sentro ng bagyo sa layong eight hundred sixty kilometers sa silangan ng Cagayan. Taglay pa rin ito ang lakas ng hangin na one hundred twenty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso nga abot sa one hundred fifty kilometers per hour. Mabagal pa rin ang pagkilos nito pa west-northwest sa bilis na pitong kilometro kada oras. Ayon kay PAGASA Weather Forecaster Azar Aurelio, kaya mabagal itong pagkilos ni Bagyo Nina ay dahil sa ridges ng dalawang high-pressure area sa magkabilang gilid nito. Yan din ang umiimpluwensya sa kasalukuyang direksyon nito hanggang sa makalabas ng ating P A R by Sunday patungong Japan. Dagdag pa ni Zar ay mababa naman ang tsansa nitong tumama sa ating kalupaan dahil nga sa presensya ng high-pressure area dito, no? At uh, malayo pa rin naman daw si Bagyo Nina para magkaroon ng direktang epekto sa ating bansa. Gayunpaman, nakataas na ang gale warning sa northern seaboards ng Luzon at sa eastern seaboards ng Central Luzon at Visayas, kaya't inaabisuhan ang mga mangingisda na delikado ang pumalaot ngayon dahil sa malaking alon na dulot ng bagyo. Sa lagay naman ng panahon natin ngayong uh, Wednesday ay uh, sabi ni Zar ay good weather naman po tayo sa buong bansa, no? Asahan lamang ang mga paminsan-minsang light to moderate rains or thunderstorms, kaya't huwag kalimutang magdala ng payong bago umalis ng bahay. Na nga ang epekto ng southwest monsoon o hanging habagat dahil unti-unti na pong pumapasok ang malamig na hangin galing sa silangan. Yan nga po ay tinatawag nating northeast monsoon o hanging amihan. Ugaliing tumutok sa P T V kada oras para siguradong updated kayo sa ating panahon, hatid ng Panahon T V Express. At yan ang latest mula dito sa PAGASA D O S T. Para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.